Hello, magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. Andito ngayon ta tayo sa bukid na kung saan uh, mamimitas tayo ng uh, bignay. Maraming bunga ito. Ito ay mabisa din na gamot sa mga na mayroon ng diabetic at mamimitas tayo mga ka-farmer. Farmers, napakadaming bunga. Nahihitik na lang bunga ang uh, bignay dito sa bukid. Ayun. Daming hinog. Ups. Siya. Ito mga ka-farmers, kadami. Ito. Sarap nito. Oh. Tikman natin. Sarap. Maasim. Kakaiba yung lasa nito. Parang kalamansi. Pero mabisa to sa mayroong mga diabetic ayon sa aking nabasa na page. Dahil uh, uso na ngayon ang uh, diabetic ng mga Pinoy sa Pilipinas. Ito, mabagay to. Kita niyo naman, napakarami bunga oh. Yung uh, bignay dito sa uh, bukid. Dami bunga. Sa taas. Ayun. Ikutan natin sa kabila. Ay mga ayun sa kabila oh, napakahitik na bunga yan. Ayan oh. Kadaming bunga sa area na yan. Natin dito. Ayan, nakakuha na tayo ng madami. Ang daming bignay din eh. Pabuwan kasi ng August kaya yun, tagbunga. Dami oh. Kita niyo yan, napakadaming bunga ng bignay. Kaya hitik na hitik yan. Sa kabila na yan, ang lalaki. Ayan. Dito lang yan matatagpuan sa bukid. Okay.
Ito, nakakuha na tayo ng madami. Wow. Nakakuha tayo ng madami, oh. Oh, sarap. Ayan, oh. Kadami nito. Hinog na hinog na. Pero kahit hinog na, maasim pa din. Oh. Sa likod ko ay ang kadami.